Ang mga magsasaka tinuturing na bayani ng ating bayan. Sila ang nagbibigay ng pagkain sa ating hapagkainan. Sila ang nagmamahal sa ating inang kalikasan. Kaya malaking tagumpay na patuloy yung paglaban natin sa kahirapan. Magandang umaga mga kaagri. Kasama natin ngayon si Sir Renante Quillamor. Nandito tayo sa Banga, South Cotabato. So ayun sir, nakikita namin dito sa iyong area, so punong-puno ng mga tanim. Ilang hektarya ba itong lupa mo na award sa iyo ng CLOA?
Ito ang inaward po sa akin, bali 3 hektarya to siya kasi ang i-award yan ng gobyerno sa atin hanggang 3 hektarya lang talaga.
Ah, may ano lang talaga.
O, may limit lang talaga yan siya. Hanggang sa 3 hektarya. Pwede ka sa kalahati, pwede sa dalawa, pero ang pinaka-limit niya lang 3 hektarya.
Ah,
Kaya ito yung lupain po natin na ibinigay o in-award sa atin ng CLOA.
so napakalaking ano pala no, napakalaking ano pala sa atin ng pamahalaan kung ganun. May mga proseso po ba sir kung paano tayo maka avail ng mga ganyan?
May proseso po talaga. Kasi po bago to ibigay sa iyo, i-award sa inyo to, kailangan may mga proseso ka muna na gagawin para mabigyan ka o mabigyan ka po ng CLOA.
Yun. So ibig sabihin sir, nung sa'yo na to yung lupa, kumusta naman yung matatawag natin na may lupa tayo? Naranasan mo bang magtrabaho sa hindi mo lupa? Oo.
Naranasan ko talaga bago po tayo binigyan ng o in-award po sa atin ito, dumaan po tayo sa naging tenant po tayo. O magtanim po, pag magtanim po ako dito noon, kailangan pa ako magbigay ng share doon sa may-ari ng lupa.
Tenant, oo. Oo.
Ito pong CLOA, ang meaning po nito ay Certificate of Land Ownership Award. Ito po yung in-award po sa atin para po may magkaroon tayo ng lupa. At ito yung na-avail ko ngayon. Kaya napakaswerte ko. O kung sa ano po, kung masasabi ko talaga napakaswerte ko dahil isa ako sa nabigyan po nito. At ngayon po yung mga tanim po natin, yan na, may produkto na po tayo.
Ayan na, ang produkto na. <laughs> May mga saging pa sir, no?
May mga saging pa po tayo. May mga saging po tayo yung tinanim dyan.
Mm.
At mga ito pong niyog.
At masasabi mo talaga na lupa mo na kasi may certificate ka na, di ba?
Oh, tama po yun. Hindi na yan siya pwede na natin sabihin.
So, yun.
Pwede natin isigaw na may sarili na po akong lupa.
May lupa na to.
Yan po.
Pero sa mga tenant sa ngayon, huwag mawala ng pag-asa. Gawin lang yung tamang proseso kasi andyan naman yung ating pamahalaan na tutulong sa atin, di ba?
Opo. Tama po yan.
So may mga paraan, walang mahirap Pag gusto mo talagang magsaka.
Oo. Tama po yan. Pagka wala po tayo sa sariling lupa ngayon, hindi tayo magmadali kasi po meron talaga yan panahon.
Huwag magmadali. Sunod tayo sa proseso. Ilalaan sa gobyerno.
Opo, tama po yan.
Kasi sir, nung Sarangani, no, yung ating pamahalaan, nag-award na rin yung ating Pangulo.
Oo. Oo, nung nakaraan nag-award sila doon ng mga CLOA din.
Sa CLOA din, oh.
CLOA, oh, nag-award sila doon at yung walang lupa noon, ngayon, meron na rin.
Hawak na hawak na hawak na nila.
Mahawak. Nagpa-picture pa sila sa kanilang CLOA.
<laughs> CLOA, yun nga.
Yan po.
Yun mga ka-agri, yun yung sinasabi ko, yung laking tulong sa ating magsasaka. Kami, nag-i-encourage kami mga ka-agri. Nagpapasalamat kami dahil dumating na yung CLOA. Malaking bagay talaga. Yung iba hindi naiintindihan. Pero sa amin kasi maliliit na magsasaka, sir, yung 2 hektarya, 3 hektarya, napakalaking bagay na po yun.
Malaking bagay, no? Malaking bagay na yan.
Oo, kasi si sir, yun nga, yung feeling niya nga parang sariling lupa, kahit hindi na umaalis, paikot-ikot na lang kung ano na yung tinatanim.
Opo, tama po yun.
So, sobrang laking tulong po talaga. Sayang ako mag-ikot, sinasabi nila, maraming salamat nung dumating yung programa. So, yun sir, at pasalamatan natin at ano yung masasabi mo, mensahe mo sa lahat ng ating mga magsasaka na laban tayo sa pagsasaka.
Okay, sa lahat ng mga magsasaka na katulad ko din dati na walang sariling lupa, hindi tayo mawala ng pag-asa kasi po ang gobyerno natin ngayon gumagawa ng mga paraan para yung mga farmer na walang farm magkaroon ng sariling lupa balang araw.
Magkaroon.
Kaya ano lang, mag-ano na tayo, mag-focus lang tayo sa pagsasaka. Minsan mawalan tayo ng pag-asa sa presyo, lalo na sa presyo ngayon, ma-discourage tayo, pero wag tayo mawala ng pag-asa kasi po ang pamahalaan po natin ngayon gumagawa talaga silang paraan para mapaunlad yung ating pagsasaka sa ngayong panahon, mapagaan.
Sa presyo, sa mga presyuhan, mapagaan yung ating buhay. Isa yun.
Tama po yun.
Mapagaan yung ating buhay. So, ang importante lang sir, pag nagkaroon na tayo ng lupa, nabigay sa atin ng pamahalaan, alagaan natin.
Yan, tama po.
Alagaan natin ng maayos, tamnan natin, huwag natin ding abusuhin.
Tanim na natin. Tama.
Kasi may mga proseso din yan, di basta-basta yan. So, malaking bagay na po talaga yun mga ka-agri. So, ayun. Maraming maraming salamat mga ka-agri. At tuloy lang tayo sa farming.